Hello guys, malamig at maulan ang panahon kaya magluluto tayo ng bagay sa tag-ulan at sa taglamig. Walang iba kundi ang ating lulutuin, kundi ang recipe na sikat na sikat naman talaga sa Batangas, kundi hindi lang sa Batangas kundi sa buong Pilipinas. Walang iba kundi ang Loming Batangas mga idol. So ayan, meron nga pala tayong at least one fourth. So syempre ilan lang naman kami kakain, one fourth na atay. So ang gawin natin, i-marinate lang muna natin para masarap. At syempre yung ating kikiam, iprito na rin po natin. Ito po yung gagawin natin pang toppings mamaya sa ating Loming Batangas. At syempre meron tayong tirang lechon kawali. So ang gawin natin, i-crispy na rin natin. At yun, mayroon tayong homemade chicharon. Ininit lang natin at pinirito natin para lalong lumutong. So ayan, pinirito na natin ang ating atay pagkatapos natin i-marinate na siguro mga thirty minutes. So iprito natin para masarap. Huwag lang po natin i-overcook. Dapat medyo half cook lang para masarap ang ating atay. Medyo malambot. Kasi pagka overcook yan po ay tumitigas mga idol. So ayan, nagbawas lang tayo ng mantika doon sa kawali kung saan natin pinirito ang ating mga toppings. Nagisa naman tayo ngayon ng ating bawang. Siyempre, mas maraming bawang, mas masarap. At siyempre, sinunod na rin natin pag-isa ang ating sibuyas. Yan, gisa lang po natin na maigi hanggang sa lumabas ang kanyang aroma. Kaya meron nga pala tayong soup stock. Malasa na po ang ating sabaw dyan. Pinagpapakuluan ng ating mga buto-buto. So ayan, at siyempre, dinagdagan pa natin ng beef cubes. Pwede namang magdagdag tayo rito ng chicken cubes. At siyempre, paminta at patis, konting bitsin mga idol para lalong malasa ang ating Loming Batangas. Ayan mga lods. So pakuluin lang natin. At lagyan pa natin ng konting oyster sauce para magkaroon lang siya ng konting kulay at syempre pampalasa na din. Ayan, at hayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo. Tsaka natin ilagay na ang ating flat noodles. So flat noodles po ang ating uh, ginamit natin rito. Hindi po tayo rito gumamit ng uh, bilog na talagang noodles na talagang pang traditional na lomi. Yung bilog po kasi yun yung pang traditional na lomi sa mga Chinese lomi. So ang gamit kasi sa mga Batangas, based po sa aking karanasan at lagi tayong kumakain ng uh, loming Batangas, ay flat noodles ang ginagamit nila. At minsan kulay pink pa nga, sarili nilang gawa yun mga idol. Yun dapat ang the best. Kaya lang ang hirap hanapin nun yung kulay pink na noodles na gawa mismo ng mga Batanggenyo na pang Batangas lomi talaga siya. So ayan, pinalaputan natin at ang gamit natin rito na pampalapot ay ang traditional din nilang pampalapot, walang iba kundi yung cassava starch. So hindi po sila gumagamit rito ng cornstarch, kundi cassava starch mga idol. At syempre lagyan din natin ng kunting itlog para lalong masarap. So ayan, dapat pagka loming Batangas dapat ganyan kalapot. So talagang malapot na malapot siya at syempre dapat habang pinapalaputan natin, lalo nating haluin lang natin haluin hanggang sa mag-combine yung lapot, pantay-pantay na siya, kagaya niyan mga idol. At syempre paglutong-luto na ang ating noodles, ilalagay na po natin ang ating toppings gaya ng atay, lechon kawali, ayan.
At syempre yung ating piniritong kikiam at ang ating homemade chicharon. Syempre with egg yan mga idol. Ayan. At mayroon din tayong garlic flakes. Syempre pampasarap, pampalasa sa ating toppings. So ganyan lang kasimple kadali magluto ng loming Batangas. At syempre ang pinaka-special rito yung pinaka chinap-chop na sibuyas, red onions or white onions with tuyo, kalamansi mga idol. Tsaka natin ibahog sa ating lomi. Wow, napakasarap. Ayan. Sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at syempre ng ating suka rapsa, nasa comment section po ang link ng Shopee. Order na mga idol ng ating bagnet bagoong sa Shopee. Ayan, salamat.